Anyway, uh, wish ko kay Diwata po ay uh, long life, happiness, and sana huwag kang magbabago. Kasi nga, ang taong inaapi, itinataas. Katulad mo, Diwata, itinaas ka ng Panginoon. Because God will bless doon sa mga taong may ganito ang puso. At ikaw yun. Amen. So, binigay sa iyo ni Lord yung blessing na yan, ingatan mo. At yung blessings na yon, i-share mo. Mas mahalin mo lalo ang iyong negosyo dahil dyan, magsisimula sa negosyo mo ang magandang buhay ng iyong pamilya. Amen. Ganun. Medyo emotional, no? Pero anyway, ito po kakantahin ko, Miss Flawless. Ang daming camera, mahiya naman ako. Wala po akong boses. Pwede kayong ma-invite po si Diwata? Pareho po kami eh. Ako, nagsikap din po ako eh. Diwata, if you don't mind, ilang taon ka na?
eighteen. Charing lang.
<laughs> Lolokohan tayo dito eh. Hindi, totoo. Ilang taon na?
Hindi pa ako tapos. eighteen times three. Charing lang. forty-two na. forty-two.
Oh my God, forty-two ka? forty-one ako. I'm turning forty-two in January. Ikaw forty-two, forty-one. Anong zodiac sign mo?
Virgo.
O matalino, perfectionist, masipag, masikap, pero mabilis magmahal. Wow! <laughs> Alam mo, di ko alam yan, no? May talent si Miss Flawless. Mang ano, de psychic. Yeah, but alam mo yan, the Virgo is very smart, uh, very dedicated to focus sa trabaho. Yun nakikita ko sa'yo. Ngayong birthday mo, anong wish mo for your birthday bago ko kumanta?
Ah, good health lang at ah, ma-expand pa yung Diwata Pares ko.
Sana magkaroon sa San Pablo City.
Sana nga soon.
<laughs> Yes, sa third District of Laguna, sana po magkaroon Diwata Pares sa amin. Sa district namin dahil ang dami mong fans sa Laguna. Marami nagmamahal sa yung mga taga Laguna. Diwata, isipin mo yung anak ko, mother ko. Number one fan mo, ganun din ako. But anyway, alam mo ba, gusto ko sabihin sa inyo na sinend sa akin ni mama yung video. Anak, anak, tingnan mo itong video. Tuwang-tuwa ako, number one fan ako. Nino? Ni Diwata kasi kinanta niyo yung kanta mo kasi yung unang kinikilig. So, shinare niya, and ang pinakinggan namin yung Miss Flawless. Sobrang ni-revive na may Diwata Pares. Sabi ko, wow, ang galing. Congratulations. Palakpakan po natin. Um, si, of course, Diwata at sa ating Diwata Pares. Pero syempre, kakantahin ko yung, yung una, pwede kong kantahin yung chorus. Ibahin natin yung chorus. Ang chorus natin, Diwata Pares.